Sabay sa ato ang uh, Epidemiologist Staff ug CDRMO ma'am.
Naa tay lima ka ah, team, ay member sa team, social worker and psychologist, and we have two drivers para pod ah, puli-puli pod sila mao to magdala sa ato ah, sa ila sa team dito sa Cebu.
Mm. Mm, unsa ilang activity dito ma'am nga buhaton?
Ah sa sa as per kuan mo ah, istorya sa PSWDO dito, they really need the water and the food packs.
Mm.
But uh, nagpadala na gyud ta daan og social workers and psychologists in the event nga manginahanglan gyud sila og support for the psychosocial nila dito.
Mm. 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 Ma'am, so kaning mga truck ma'am, ah, loaded ani ang ato ang mga food packs.
Food packs and water.
Mm.
Ang atong food packs is 5,000 and then ang water nato ah, 5,000 pud siya ah, 500 ml.
Mm. Ma'am, in any case, ma'am, ah, naa pa ba tay idugang na ipadala or mao na ang umodepende ta sa advice.
We are closely mon- uh, coordinating with our PSWDO sa Cebu.
Mm.
Uh, as soon as we express naman sa ilang ah, Davao City is willing to augment. So kung unsa iyahang need, magsulti lang siya para makapadala pa ta og dungag kung kinahanglan.
Mm.
As to the coordination, ma'am, unsa gyud ang ilang number one nga gikinahanglan dito so far?
Uh, as per uh, talk namo sa PSWDO dito, water and food.
Mm. Okay.
And then uh, sa medical side, naa na po'y nag-coordinate dito.
Mm. Sige. Ma'am, thank you kaayo, ma'am.